Labing-anim na taong pagkakakulong ang sentensya sa suspect na gumahasa, pumatay, sumunog at nagtapon sa disyerto sa O F W sa Kuwait na si Jullebee Ranara.
Pero para sa pamilya ng biktima, masyadong magaan ang parusang yan. Nasa frontline ng balitang yan si Jenny Dongon.
Ganito lang ba halaga ng buhay mo? fifteen years lang.
Muling nanumbalik ang sakit sa kalooban ng ina ng O F W na si Jullebee Ranara nang malaman ang hatol sa pumatay sa kanyang anak.
Pero wala tayong magagawa. Ginawa naman lahat.
Si Ranara ang kababayan nating ginahasa, pinatay, sinunog at saka itinapon sa gitna ng disyerto sa Kuwait. Ang nasa likod ng karumal-dumal na krimeng yan, ang labing-siyete anyos na anak ng amo ni Ranara. Sa kadahilan ng minor de edad ang sospek, mababa ang naging sentensya sa kanya. Labing limang taong pagkakakulong para sa kasong murder at isa pang taon para naman sa pagmamaneho ng walang lisensya. Pero sa tindi ng pinagdaanan ni Ranara, hindi raw sapat ang parusang yan.
Kung ano yung kinuha nila sa amin, yun din ang maramdaman nila. Yung sakit na sobra-sobra. Dapat naramdaman din nila ng magulang niya.
Kung anong buhay po na kinuha niya, buhay din po ang kapalit para sa akin. Sabi ko, ang baba naman ito. Ano yun, parang yung kaso na yun, pumatay ka lang na, ay yung ano ka lang, nagnakaw lang, hold up ka lang, na binigyan ka ng ganong ano, na kaso, napakababa. Eh, hindi naman yung kaso ng misis ko, hindi naman yung basta-basta eh. Murder ginawa nila doon, hindi makatao, halos sinunog nila ng
Nabibilisan din daw ang pamilya sa paglalabas ng desisyon, walong buwan matapos mangyari ang pagpatay kay Ranara. Giit ng naulilang mister ni Ranara, iaapila nila ang desisyon ng korte at sana raw tulungan sila ng gobyerno. Dumulog na nga sila sa tanggapan ng Overseas Workers Welfare Administration o O W A.
So aabangan lang natin uh, yung communication natin with our legal representative in Kuwait, and we will uh, try our very best to find out what else we can do, no? If uh, uh, kung uh, maaari pang maaari pa nating maapila kung uh, lumampas ng fifteen years.
Umaasa naman si Pangulong Bongbong Marcos na magiging patas ang pagproseso sa mga ihahaing apila para makamit ang naaayong hustisya. Sa ngayon, wala pang hawak na kopya ng court decision ang Department of Foreign Affairs. Pero sabi ni D F A Undersecretary Eduardo De Vega, umpisa pa lang, alam na nilang malabo ang sentensyang habang buhay ng pagkakakulong dahil minor de edad ang sospek.
Uh, hinihintay natin yung decision kasi dapat mayroong niyang damages, dapat meron niyang um, eh, di, eh, hat, yung hatol, yung decision, kailangan may kasama yon uh, indication kung magkano kailangan bayaran ng akusado o ngayon kondenado na ano na, eh, convicted na, na sa pamilya. Pero remember natin, aapelahin niya yan.
Dagdag pa ng D F A, hindi sakop ng blood money ang kaso ni Ranara dahil hindi naman death penalty o execution ang naging hatol sa akusado. Ang blood money ay ang pagbabayad ng akusado para mabawasan ang parusa sa kanya. Binigyan naman ng tatlumpung araw ang akusado na umapila sa korte. Nagbabalita mula sa Frontline, Jenny Dongon, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.